Hi mga Lodi Cakes! Welcome back for another video! And for today's video, ito, sasagutin ko lang tong katanungan na to kasi nagtatanong siya kung paano daw gumawa ng Netflix account at kung paano mag-subscribe. So kung interesado ka din malaman kung paano ba gumagawa ng account sa Netflix, ito panoorin mo yung step by step tutorial ko.
Bing, bing, bang.
So, ang unang gagawin nyo, pumunta lang kayo sa Google Chrome or any browser. Tapos dito sa address bar, ilalagay nyo w w w dot netflix dot com. And then, enter nyo na. Tapos ganito yung makikita ninyo. Nakalagay dyan, email address. So, ang gagawin nyo, i-enter nyo dyan yung email address nyo. Make sure lang na active yung email address na ilalagay nyo dyan, yung meron kayong access. Tapos, pagkalagay nyo ng email address nyo, pindutin nyo naman tong get started. Tapos, ganito yung makikita nyo. Ine-next nyo lang. Tapos, dito, kailangan mo lang mag-add a password. So, kayo nang bahala kung ano yung gusto nyong password. Basta wag nyong kakalimutan yan. Ayan, mag-create ka na dyan ng password mo. Tapos, pagkalagay mo ng password mo, pindutin mo na tong next. And then, dito na tayo sa step two. Ine-next nyo lang to uli mga Lodi Cakes. Pipili naman na tayo ng plan kung anong gusto nating plan. Ito yung pinakamababang plan, yung mobile plan. one hundred forty-nine lang siya monthly. Video quality niya is good. Tas resolution niya is four eighty p. Tapos yung devices you can use to watch ay phone lang tsaka tablet. Next naman, itong plan naman na to ay basic plan. two hundred forty-nine naman dito sa basic plan. Tapos good lang din yung video quality niya. Pero yung video resolution niya is seven twenty p. Tapos yung devices you can use to watch ay pwede sa phone, tablet, computer, at T V.
Tapos ito namang standard plan, three ninety-nine per month.
Ito yung pinakamahal na plan, itong premium, five hundred forty-nine per month. Pero pinaka-the best naman yung video quality niyan. Lalo na yung video resolution niyan, four K plus H D R. Pili ka na lang ng plan na gusto mo dyan. Pipindutin mo lang yung napili mong plan and then pipindutin mo na tong next. And then dito naman tayo sa choose how to pay. Pili ka dito ng payment method. Gusto mo credit card or debit card, GCash, or pwede rin namang add to mobile bill. For example, gusto mo credit card or debit card, pipindutin mo lang to. Tapos dito, kailangan mo lang fill upan yung information dito ng credit card or debit card nyo. Lagay nyo lang yung card number, expiration date, C V V, first name, and then last name. Pag okay na yan, pipindutin mo na tong I agree, and then start membership. Kapag GCash naman, ganito. Lalagay mo yung GCash number mo dyan. Tapos dito sa baba, ipipindutin mo tong I agree and then start membership mo na din.
Tapos mapupunta ka sa GCash account mo pag pinindot mo yung start membership. Tapos yun, pag nandun ka na sa GCash mo, kailangan mo lang mag-enter ng O T P. Tapos kailangan meron kang balance kung magkano yung gusto mong plan. Kapag naman sa add to mobile bill, lalagay mo lang dyan yung cellphone number mo. I-agree mo lang. Tapos kailangan mo lang i-verify yung phone number mo na magte-text ng code dun sa cellphone number na binigay mo. Tapos kailangan meron kang regular load kung magkano yung plan na gusto mo. Tapos ganun lang, kapag nabayaran nyo na yan, pwede na kayo agad makanood sa Netflix. Mag-download ka na lang ng application na Netflix sa Play Store or sa App Store. Yan, i-search mo lang dito, lagay mo dyan Netflix. Tapos yan, lalabas na yung Netflix dyan. Yan, install mo na lang para kapag gusto mo manood ng Netflix sa tablet or sa cellphone mo, yan, madali na lang. I-open mo na lang yung apps ng Netflix. Tapos magsa-sign in ka dyan. Lagay mo lang dyan yung email address tsaka yung password mo sa Netflix. Diba gumawa ka ng account kanina? So, yun na yung email and password mo. Kaya wag na wag mo yan kakalimutan. Tapos yan, pag nakapag-sign in ka na, pwede ka nang manood. Tapos monthly mo yan babayaran. Kung ano yung pinili mong payment method, doon yan magkakaltas. For example, GCash, every month kang kakaltasan kung magkano yung plan na napili mo.
So, ganun lang, Lodi Cakes, kung paano gumawa ng Netflix account. At wait lang ha, mag-shoutout muna ako mga Lodi Cakes. Shoutout kay Gemaline Agripa. Hello sa'yo, Lodi Cakes. Shoutout na rin sa'yo, Lloyd Miranda from Albay, Bicol. Shoutout din kay Remy, O F W siya from Saudi Arabia. So, hello sa'yo, Lodi Cakes. Mag-ingat ka palagi dyan sa Saudi. At lastly, shoutout sa'yo, Juliet P. Maraasin. Salamat sa laging panonood, Juliet. At yun lang mga Lodi Cakes. Sana nagustuhan nyo itong tinuro ko. At kung nagustuhan nyo, please pa-like, pa-share, at pa-follow naman sa mga hindi pa naka-follow dyan. At pa-subscribe na rin sa YouTube channel ko. Ayan, MakuCez T V. Thank you for watching and keep safe mga Lodi Cakes!